For today's video mga tol, magluluto na naman tayo ng itlog. Tara, samahan nyo ko, let's go! Yun, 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 yun. Nandito na naman tayo sa episode seven natin mga tol. Episode thirty-nine nga pala, itlog. Nagsasawa ka na ba sa paulit-ulit na ulam na yung niluluto sa araw-araw? Tapos tatanungin mo yung mga kasama mo kung anong gusto nilang ulam, di ba? Tapos isasagot sa'yo, ikaw bahala kung anong gusto mo. So ito na nga tol ang sagot sa patanggal umay na ulam sa araw-araw. Ito nga pala ang version ko mga tol ng nilagang itlog. So simulan natin mga tol, nagpakulo lang pala ako ng anim na piraso mga itlog. Mga aabutin lang yan tol ng six to seven minutes. Pero parang ang boring naman tol kung nilagang itlog lang, di ba? Siyempre tol, papasarapin natin yung ating nilagang itlog mga tol. Naghiwa nga pala ako tol ng ating mga aromatic, sibuyas, tapos maglalagay din pala tayo dyan ng siling green, siling panghaba o siling pangsigang mga tol. Hiniwa ko lang pala yan tol na ayon sa gusto kong hiwa. Tapos syempre maglalagay rin tayo dyan ng ating spring onion mga tropa. Sama-samahin lang natin yan tol sa isa na lalagyan. Tapos syempre tol, maglalagay tayo ng toyo pangpalasa mga tol. Tapos syempre maglalagay tayo ng dalawang kutsarang asukal. Pang-balance lang doon sa alat ng ating toyo mga tol. Tapos syempre i-mix mix mix natin yan syempre, di ba? Tapos maglalagay tayo ng chili flakes mga tol, pati sesame seeds. Pampasarap din yung mga tol. Tapos onting tubig mga tol para hindi ganun kalapot yung ating sauce, di ba? Pag okay na pala yung mga tol, set aside muna natin yan. Tapos check na pala natin kung luto na yung ating itlog mga tol. Tapos syempre lalagyan natin yan ng yelo para sa ating ice bath, di ba? At ayun na nga mga tol, binabati ko nga pala si Yani from Angono Rizal. At si Kurapi nga pala mga tol, taga Palawan yan. Happy watching mga tol. Pag umabot ka nga pala sa part na video na to mga tol, pa-comment down below naman sa parte ng mundo, parte ng Pilipinas, para mabati naman kita sa mga next vlogs ko, di ba? Tignan mo naman tol kung gaano kaganda yung ating hard-boiled egg. Malaking tulong talaga tol pag gina-ice bath mo para may stop yung cooking process niya. Tapos tol, ibabad na natin yung ating itlog dun sa ating ginawang sauce o marination kanina. I-marinate lang natin tol ng at least two hours. Pero mas masarap pag overnight or onwards mga tol. Nilagay ko pala muna sa refrigerator yung ating itlog mga tol. Ang shelf life pala niya mga tol, aabot yan ng isang linggo. Tapos ayan tol, after two hours, pwede na natin tikman yung ating itlog na nakababad dun sa ating marination kanina, di ba? Another dish na naman tayo mga tol. Syempre, best partner talaga yan pag meron tayong white rice o mainit na kanin, di ba? At syempre, pag nagustuhan mo aking video, don't forget to like and follow my page mga tol. Tapos ayan, tikiman time!
Yon, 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 yon. Tol, tingnan mo natin yung ano ko. Prepare ko na itlog. Ito pala tol, nakamarinate siya sa ano, toyo, asukal, sili, tapos onting sesame seed mga tol, tapos spring onion. Tol, best part talaga pa may kanin, di ba? Nag-prepare na ako ng kanin tol, pati may itlog na pala. Tapos onting kimchi tol on the side, di ba? So titikman natin tol kung ano lasa. Mm. Gaya boy. Pag wala ka na maisip na ulam mga tol, pwede pwede mo gaya itong recipe ko. Panoorin mo sa upload kong video bukas. <laughs> Ayun tol, nyarap!